Hello guys, welcome back ulit sa aking uh, channel guys. So guys, mayroon tayong uh, bagong uh, lulutuin guys. Eh, bagong babahagi ko na naman sa inyo guys. Ito yung tira naming alamang kagabi na sausawan doon sa may ano, sa may uh, pritong talong guys. Tapos nag uh, dalawang pirasong itlog guys. So pagsasamahin natin to guys. So yan, ihalo na po natin yung ano, ay lubog na po natin yung sa mantika yung ano, yung scrambled egg tsaka yung alamang. Yan pong lumabas guys. Yan o. Oh. Yan guys oh. Ayos. Parang di masayang yung mga tira-tirang ulam guys. So yan guys. Luto na guys. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong uh, suporta sa aking channel guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, uh, like, share, and comment. Pakipindot na rin ang bell button para ma-notify kayo sa susunod kong video guys. At maraming salamat ulit guys. Bye bye!